막 그러는 게 누군 거야? 아, 아이고야, 아이고야.
응, 들어가. 한톤이 집 들어가. Hello mga kabisdak! Happy Sunday! <laughs> Uh, si Daddy Insoy po, ngayong weekend, kahapon pa lang Sabado, early morning, pumunta po si Daddy Insoy sa Seoul kasi namatay po yung mama ng kanyang friend, mama ni Hisog yung Upa. Hindi nyo pa nakikita si Hisog yung Upa. Taga Seoul yan si Hisog yung Upa. Best friend ni Daddy Insoy nung uh, college days. Maybe someday makikita nyo, ano talaga siya. Parang si Daddy Insoy din yung character. Lahat ng kaibigan ni Daddy Insoy, siya yung pinaka-close namin, pinaka-close ko, pati yung kanyang girlfriend. Ang susunod na close is itong mga schoolmates ni Daddy Insoy dito sa aming barangay. So, yun. Today is magluluto po ako ng camote cue. Susundan ko yung, may nakita kasi akong recipe sa Y T. <laughs> Susundan ko yung camote cue na nilagyan ng cinnamon, camote cue na pinirito na ni-roll, parang, para siyang hotdog ang forma. So, tingnan ko kung magawa ko ba mga kabisdak. Tapos ipapatikim ko kay Byenan. Mas maganda sana kung nandito si Daddy Insoy para silang dalawa ang ipap ipapatikim ko sa kanilang dalawa. Oh, masyadong malamig today, guys. Ano man ngayon, no? February twenty-two yata or twenty-three. Sobrang lamig. Minus ten ngayong umaga. Diyos ko, day. So, ayun mga ka- ay, February twenty-three para nga, pala ngayon, araw ng Sunday. Tingnan nyo na lang mamaya kung magkadimao ba tayo sa ating gagawin Camote Q adventure. <laughs> With destiny, in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity.
So, magbo-boil lang ako ng kamote. Uh, para yung isa kasi kailangan mo siya i-boil, tapos yung dalawa na recipe is i-fry lang. Ganun. Ito po lahat ang mga kamote na ating gagamitin sa ating kamote adventure. Malaki ang aking kinuha ito, dalawang malalaking size kasi good item. <laughs> Ito po ang magandang size para gawing kamote cue. Yung iba mga kabisdak, ito oh, may tumubo na. Yung iba is kinuha na ni Byenan yung maraming tumubo na na sprout ng kamote. Kasi yun po ang aming gagamiting itanim, itatanim namin sa May para sa aming mga bagong kamote. So ayan guys, iba po kami dito magtanim ng kamote unlike sa atin dyan sa Pinas. Makikita nyo mamaya, ipapakita ko mamaya kung paano yung sinasabi ko, no. Ito yung ating duck kalbi or pork, pork, <laughs> duck chicken, chicken kalbi. Para siyang chicken adobo pero ano lang, chili paste yung inilagay instead of tuyo mga kabisdak. So may siopaw din ako dito, mag-steam po ako ng siopaw. Binalatan ko na yung kamote para sa ating kamote cue. Ayan na, kumukulo na po ang ating duck kalbi, chicken kalbi, chicken adobo pero chili paste ang inilagay. Oh, nakakatakam. Nakakatakam po ang kanyang amoy mga kabisdak. Tsaka yung kanyang kulay as in very appetizing talaga ang kulay red, no? Tapos ito, nag-steam ako ng kamote, konting kamote yung maliliit. In-steam ko, tapos may tatlong white corn at isang yellow corn, sweet corn na yellow corn guys. Tapos pinatong ko lang yung dalawang, tatlong siopaw pala yan. Oh, ayan. Medyo variety po ang ating lunch, no? <laughs>
괜찮은데 맛있어. 끓인 거보다 이게 더 나아. 끓인 맛이야. 짜장을 갖고 나와?
짜장.
아, 강아지네?
아니요, 돼지.
아이, 아, 돼지네.
음.
Si Byenan, ayaw po niyang kumain. Hindi niya bet ang sweet yellow corn. Pati si Little Insoy, hindi rin siya kumakain nito guys. So, tinanim ko po ito last year. Ako ang nagtanim, ako ang nag-harvest. Ako lang din ang kumakain. <laughs> Yung iba dyan is ibinigay namin sa mga kapitbahay naming nanghihingi. Masarap naman siya as in. Ayaw ni Byenan kasi ano daw, halo yung loob ba. Gusto niya yung compact, yung puti na corn yung kinakain ni Byenan. Tapos ito ang ating siopaw. May nagtanong sa akin kung bakit daw sa sahig kami nakaupo. Wala ba daw kaming lamesa para kumain ba? Lamesa at upuan? Meron, ma'am. Pero na-explain ko na po ito sa mga vlogs ko dati kung bakit mas gusto namin sa sahig kumain. Dahil nga yung heating uh, floor heating system ng mga Koreans, ma warm ba? Mainit, medyo mainit-init po ang floor sa sahig. Kaya dyan po, mas gusto namin dyan umupo at minsan dyan kami nahihiga, dyan kami natutulog. So, komportable naman kami kasi ano na guys, naanad na, nasanay na po kami. Nung una, ayaw ko mga kabisdak kasi nananakit yung puwet ko at yung binti ko, yung tuhod ko. Pero kalaunan, ano na, nasanay na ako, okay na sa akin.
Ito po ang mga bagong sibol ng kamote. Ganito po dito magtanim mga kabisdak. Kakaiba po sa way niya, sa atin dyan sa Pinas kasi yung ganas, hindi ko lang alam. Yung pinakakuan ba, yung stem ba ng kamote, puputulin lang namin yun. Tapos yun po ang aming itinatanim.
While dito sa Korea is yung kamote na sisibol sa mismong kamote, yun po ang aming itinatanim dahil wala man kaming ganas, wala man kaming puputulin na old na stem ng kamote kasi nga lahat patay man kapag winter. So yan, yan po ang kanilang paraan dito mga kabisdak. Tinatabunan ni Byenan ng tawag nila dyan is hook mga kabisdak or yung soil na ginagamit para sa mga sa seedling tray. Yan, para hindi daw sila masyadong mabilis lumaki, tinatabunan niya guys. Tapos tingnan natin, no, ipapakita ko sa inyo ang update nito kapag lumaki na. Tapos sa, sa May namin ito itatanim guys. So abangan nyo na lang. Pagkatapos naming mag-lunch ay naghugas lang ako ng aming pinagkainan, tapos naglinis at nagligpit sa kusina. And then around three o'clock ay inihanda ko na po yung ating lulutuing kamote cue. While nag-prepare po tayo sa ating kamote ay i-shout out ko muna ang ating mga masugid na kabisdak viewers. Especially kay Ma'am Aloha from Chiba, Japan, na siyang nagpangalan, nagbinyag kay Melek yung ating pusa. Si Ma'am Aloha po yun ang nag, nag-suggest sa akin ng pangalan na Melek, which is nagustuhan ko kasi napaka-unique. Thank you so much, Ma'am Aloha. And shout out sa anak ni Mama Raiders Vlog na nag-birthday noong February twenty-two. Belated happy thirty-eighth birthday kay Sir Jessart from Chicago, Illinois. Hello kay Ma'am Annie Anagway from Ilocos Sur, Salcedo, Atabay. Belated happy birthday kay Sir Jimmy Jones last February twelve. Shout out kay Ma'am Juliev Hamisola. Thank you so much for always watching, Ma'am Juliev. Shout out kahingal ng Buntoy, Canlubang, Calamba City, especially kay Ma'am Reyna Eusebio. Shout out Ma'am Josie Agtang from Cagayan Valley. Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Shout out Ma'am Emily Soriano from Bataan.
Shout out sa mama at kapatid ni Ma'am Alexa Hernandez sa Tabuk City, Kalinga, Kalinga, Apayao. Happy Fiesta, Poblacion tres, especially kay Lola Mon at Chang ng Cabuyao, Laguna. Tatlong dishes pala ng kamote ang ating gagawin today. So ito is nagmash po ako ng boiled kamote. Nilagyan ko ng harina, tubig, powdered milk. Tapos halu-haluin lang guys. Tansya-tansyahan lang po. Makikita nyo mamaya kung ano ang gagawin ko, no. Basta tansya-tansyahan lang. Tapos nag-chop na din ako kanina para sa ating gagawin kamote cue. At yung isa is kamote cue na size pero lalagyan ng cinnamon. Hindi po siya ipiprito. Makikita nyo mamaya guys. Oh, gulat yarn. <laughs> Paprite na nagulat sa camera be. Ah. <laughs> Don't forget to add salt. Kunting asin lang naman mga kabisdak para pampalasa sa ating gagawing kamote rolls. O mag part two po tayo sa ating shout out. Shout out kay Ma'am Vanery and Lilay, mga apo sa tuod ni Ma'am Inday Baldueza from Barangay La Laguna, Lopez, Quezon. Mega loud shout out sa ating mga O F W dyan sa Ras Al Khaimah, Dubai, especially kay Ma'am Elaine Sante na laging nanonood ng ating mga vlogs. <laughs> Thank you so much, Ma'am Elaine Sante. And happy birthday to Tatay Saning Yumol ng Florida Blanca. Greetings from Ma'am Mai Gahalyon. Happy birthday, Tatay Saning Yumol. Happy birthday sa February twenty-eight. Advance happy birthday sa daughter-in-law ni Ma'am Cecilia, Ma'am Celia Neri na si Katie. Oh, advance happy birthday, Ma'am Katie. Shout out Family Vibes, Mateo Family Vibes. Happy birthday sa nanay ni Ma'am Elsa Di Maano na si Ma'am Marta Sarmiento Edgardo Di Maano. Ang haba-haba pa ng pangalan niyo, Madam. Happy birthday, Nanay Marta Sarmiento Edgardo Di Maano. Hello, Candelario and Kabungan Villones family. Greetings from Ma'am Jenny Villones. Shout out Sir Ruel Peteros from Talairan, Buog, Zamboanga, Sibugay na always nanood ng ating mga vlogs. Thank you so much, Sir Ruel Peteros. Shout out Ma'am Erlene Esdrelon from Iloilo City. Belated happy birthday kay Cloud Mahusay.
Nagprito lang ako ng isa tapos uh, syempre titikman natin no, kung pasado ba sa atin. <laughs> Natawa ako dyan kasi bakit ang kapal-kapal man ang aking kamote roll? Uy, hindi ko tuloy malasahan yung cheese. Hinap, hanap-hanap ko kung nasaang lupalop na ba ang cheese nakasuksok. Ano, puro kamote lang po ang aking nalalasahan at sunog na breadcrumbs. <laughs> Mabilis palang maluto itong breadcrumbs guys, no? So next time kung magawa kayo nito guys is manipis lang dapat yung kamote roll at maraming cheese para mas malasahan nyo guys. Oh, mas masarap kasi kapag maraming cheese. So dapat ganito lang pala siya. Maliliit tapos maninipis.
Dali-dali, hindi ko namalayan ang oras mga kabisdak. five twenty na pala. Darating si Daddy Insoy doon sa Bangsan, sa sentro ng aming barangay, five thirty. Kasi ang five ten na bus, hindi siya, di ba may bus stop man dito sa amin, tapat ng aming bahay. Only eight fifty bus and uh, six ten bus guys. Pero yung sinakyan ni Daddy Insoy is five ten bus, hanggang ano lang siya, Bangsan. At sa sentro ng aming sityo, umiri. Hindi na siya, ah, darat, ah, hindi na yun, hindi na siya mulahos ba, hindi na siya pupunta doon sa amin. Kasi yun talaga ang kanyang ruta. Nagluto ako kanina ng <laughs> kamote. Dali-dali ko. Buti na lang hindi tayo masyadong late. ten minutes kasi from our bahay papunta dito sa sentro ng aming barangay, doon sa Bangsan. Oh, tara na.
I-flex ko lang po itong pulang kalsada, meaning kapag pula guys is may speed limit. Dito thirty lang po ang speed limit at may camera dyan. Naka-operate yan twenty-four oras twenty-four seven. Kasi school zone yan. So dito po nagka-violation yung aming kapitbahay na nanghiram ng truck. Twice po siya nagka-violation dyan. O hindi. Depende po ang fines is depende sa kung gaano kalaki ng speed, ng speed mo. Kung mas mala- higher na speed, mas malaki din po ang iyong babayaran na fines. O di ba ganito ang ganito ang itsura sa probinsya guys. Walang masyadong tao, as in wala talagang tao. O yan, naka-ready na po ang mga fertilizers para sa para sa spring. Taniman na mga kabisdak soon. So ready na po ang ating mga fertilizers.
O di ba tingnan nyo, kapag sa Pinas to, maraming bata man dito naglalaro, maraming naga, naglaro ng basketball, mga bata nagapatintero, may mga nagachismisang mga marites, may nagiinuman, o di ba? O, ganito. Ah, kasi siguro sa weather din. Winter kasi malamig o wala talagang lalabas. Pero kapag summer guys, ganito din man kapag summer, walang masyadong tao dito. At may nagtanong sa akin, wala daw silang napapansin na mga bata sa aking mga videos. Wala talaga guys, as in, oh, dito sa aming barangay, pa, ang nakita ko mga bata dito is ano lang, tatlo lang. Di ba may school man dito sa aming barangay? Sa darating na March, pasukan, mag grade one naman si Little Insoy. Alam niyo ba ilang estudyante lang ang kanilang grade one? Dalawa lang mga kabisdak. O, ganyan po karami ang mga bata. Ang grade two nila, lima lang. Grade three, apat lang. So yung pinapasukan kong school, Wondang Elementary School, yung grade six nila, isa lang. O, ganyan po kadami talaga. Wala nang bata kasi wala na pong nanganganak.
Kaming dalawa ni Little Insoy, hindi na nakapag-jacket sa kakamadali. Oh, kaka, kakamada, kakamamadali. Oh, yun. Basta yun na. <laughs> Nagparking tayo dito sa harap ng barangay hall kasi dito man ang ah, bus stop. Yan siya guys, yung bus stop. Lumabas man kami kanina saglit. Ang lamig-lamig man, pumasok kami ulit. Uh, <laughs> Pumasok ulit siya. Ganyan-ganyan siya sa labas. Oh. <laughs> Malamig talaga, minus three ngayong hapon. Ay, nandyan na. Nandyan, dumating na ang bus. Oh. Ah, nandyan na si Ata. Ata. Jumaya. Ata.
여보!
Huh? Huh?
여보!
안녕하세요.
있어?
Ah, did you really go to patay ceremony?
어.
Or did you just go there to hubog-hubog? Huh? Or or you go there to see another girl niya?
걸, 걸 만났지, 걸.
Uh.
야, 이 꼬막, 꼬막이라고.
<laughs>
어우, 어우, 꿀랑, 어우, 꿀랑 봐봐, 얘.
Okay.
꿀랑 봐봐, 얘.
<laughs>
응? 그렇지. 야, 이 엄마, 엄마 신발 이상하다, 이거.
Apa he?
이거 뭐야, 이거.
Uh, I was cooking nika.
그래?
어떤 거 정호야? 이거 커피 있는데? 맞다. 이거? 아, 이거 아따. 세스, 아, 가. 그거 먹
그래, 알았어. 응, 응.
진짜지? You go there for another girl, 그지? <laughs> Tell me the truth. Tell me the truth. Mm, mm, mm. <laughs>
I met, I met.
You have kabit? Kabit?
말하지. Wag kang nang magamba, kahit merong iba, kahit hindi kaya, wag nang magamba, syunta.
Jug, jug, jug.
Basta ba'y makasama lang kita kahit kat piling mo pa siya.
Jug, jug, jug.
Tatang, tang!
<laughs>
야, 아, 아 바람이 바바이지 서울은.
어.
바람이야? 바람이야. 아,
다랑당.
아.
Jinok-joke ko si Daddy Insoy kung ano ba talagang pinunta niya sa Seoul. Oh, kasi nakainom naman siya mga kabisdak. Matik na yan. Kapag pupunta ka sa uh, ceremony, funeral, ay talagang makakatungga yan ng soju. Kasi soju is everywhere man mga <laughs> kabisdak. Lalo na kapag mga ganyang okasyon. So ito na po ang second dish natin, cinnamon. Nilublob ko lang yung ating kamote sa boiled cinnamon na may sugar hanggang sa lumapot guys. So wala po yung mantika, hindi ko po pinrito yung kamote, no. Ito yung ating kamote rolls at ito po yung kamote cue. Alam naman natin kung paano lutuin ang kamote cue, so hindi ko na po pinakita.
이거 시커먼 건 뭐야?
고구마요.
응?
맛이 괜찮은가?
뭘 넣었는데?
고구마.
글쎄 거기다 뭘 익혀서
음.
뭘 익혔잖아.
응.
뭐 계피 냄새도 나던데 계피 냄새.
오빠야 빨리 와. 이거 너도 먹어. 괜찮아요.
고구마 같지 않다요.
이거 이거 also.
그랬네?
괜찮아요?
응.
어, 엄마 좋았어.
맛있다.
<laughs>
이게 맛있어?
응. 재주 있다, 야. <laughs>
이게 맛있어?
응. 맛있어. 맛있어.
<laughs>
이거 먹어라.
응.
아.
왜 고구마가 시커먼 양인데. <laughs>
<laughs> 한번 먹어봐. 아빠 한, 한 번, 한 번만.
이것저것 해 먹으면 좋지 뭐.
괜찮아? <laughs>
왜 날 보니? <laughs>
시나몬이요, 시나몬. 한 번만. Get, get one.
하나 집어가지고 먹으려잖아.
Get one. 어. <laughs> 그거만 싫으니까.
그 어렸을 때 잘 먹던 건 안 먹어 이제 나도.
응. 먹어. 음. 괜찮아?
그냥 고구마 까먹는 것보다 괜찮다요. <laughs>
고구마요? 다 고구마.
다 고구마야? 음.
아.
난 아무거나 잘 먹어. 고깃국만 안 먹고.
At first he tried to hit me. 이렇게, 그러니까 이렇게 했다고 이렇게 이렇게. 그러니까 짠 아이 새끼들 그러니까 나이가 많으니까 old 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 person인데 아고는 very young이잖아.
어.
내가 야이씨 뭐 음, 윤석열 개새끼 뭐 저거 저거 그러니까 이런 나쁜 놈의 새끼 하면서 이렇게 이렇게 하려 그래 때리려 그래 이렇게 이렇게.
She, she,
뭐요? 뭐 하는 거야 지금? 어? 오? 오? 아이 그래 난, 난 누우려고 자세를 딱 잡고 있었지. 누울라 누, 눕다. He try to touch me and he hit me. 아 그런 게 누운 거야. 아, 야, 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 죽겠다 나는. 야, 야, police 불러, police, police. 해가지고 when I when I lie, lie down 이제 나 이렇게 한 거야. 그러면 여기 막 blood가 찍찍찍찍 나와. 이제 아이고, 아, 뭐
그렇게 했다고 네가?
할라 그랬지. 어, 할라 그랬지. 그러면은 이게 뭐냐면은 아니 진짜 이거는 진짜 metal blood 뭐 something이잖아.
근데 이렇게 빼요.
아 진짜야 이거는. 야, 네, stop it.
But if, if witness is so na
아니 아니야, pwede pwede. Anyway, he tried to hit me, so I just like 앞으로는 그냥
왜 그거 하지 마. 왜? 아유, 나도 아무거나 먹어.
알았어.
아 nobody concentrating 하니까 concentrate를 해야 돼.
늘어야지, 엄마.
아니, 먹으면 또 나 귀 안 먹었어.
Eye contact를 해야지.
그 너를 보면서 늘어야 돼.
아 진짜
널 보면서 늘어야 돼. <laughs> 그래, 얘기해. 볼게. 저렇게 사람이 많은데.
쉬워 쉬워 이렇게 concentrate 해야 되니까. 그래가지고 이제 확 자빠 아 했는데 여기까지 안 되는 거야. 그냥 뭐 이렇게 확.
Pero may napansin talaga ako dito mga kabisdak, kakaiba na yung trip ni Little Insoy. Ngayon ko lang po ito napansin na kung nagkukulangot siya, dalawang daliri na po ang pinapasok niya. Dalawang, dalawang daliri sa dalawang butas ng ilong. So parang <laughs> nagmamadali ata to siyang mabi-, ma-, matanggal yung kanyang kulangot. Oh, <laughs> dalawang daliri sa dalawang butas ng ilong. Pinagsasabay-sabay niya po. <laughs> Ay! <laughs> So ayun, ang kwento dyan mga kabisdak, i-explain ko sa inyo no, from the start. Si Daddy Insoy, from Seoul to Chuncheon, nagbus siya. Tapos from Chuncheon to Yanggu dito sa aming bayan, uh, mag-ride na naman siya ng bus. While naghihintay po siya sa kanyang bus is nagtambay-tambay siya doon sa bus terminal for five minutes. Tapos may narinig siyang naga-bandilyo doon, naga-announcing na bad daw si yung sa Blue Party, na president ng Blue Party. So dapat daw naming i-save ang na-impeach na na president sa Korea ngayon na si President Yoon, which is anti man itong si Daddy Insoy, ayaw na ayaw po niya kay President Yoon. So ayun, nagkasagutan po sila doon sa nag-a-announce doon sa may bus terminal. Hanggang siya na ano na yung nagalit daw yung matandang lalaki, hinawakan po ang kanyang braso. So yun, ang <laughs> kapag ang sabi niya sa akin, ah, pag tinulak ako ng matandang yun, tapos nauntog yung aking ulo, ay pwede ko siyang ipadakip at pwede ako magkapera sa kanya. <laughs> Ah.
Nakainom kasi yan si Daddy Insoy, kaya po yan madaldal at napakakabri makulit. <laughs> Pero hindi naman po yan nangangaway kapag nakainom. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat!